Morning, no? Ito pong update natin ngayon, Petsa 20 dito sa ano, Purok 20. Oh. Yan. Grabe, sobra ano nangyayari, mga kalods. Mayroon na nagbigay ng mga pagkain, mga kalods, doon, no? Mga relief goods. Grabe palang pinsala, mga kalods, dito sa Purok 21, Valencia City. Dito lahat, mga kalods, mga bahay dito lahat. So ngayon, no, parang ano, piniran, ano yan, tawag niyan? Yung wala na ba? Ano na lang natira, oh. Yung flooring. Grabe, sobra talaga mga kalods. Pinsala. Hanggang doon. Sobrang laki pinsala. Grabe ang mga kalods, oh. Yan, nandun yung sakyanan, no? Ni Sir Labay. Yan, mga kalods. Ang dahilan pala ito, mga kalods, ay buhawi, no? Ayon sa mga usap-usap dito sa ano, usap-usapin ng mga tao dito. Yan. Galing sa Tugaya, yung malaking buhawi. Ito lahat, mga kalods, dito na area, puro bahay ito, mga kalods, pero wala na. Wala natira. Kaya mag-ingat tayo, mga kalods, lalo na sa mga malapit sa mga sapa, no? Sa lahat dito sa Pilipinas. Kasi parang nag-change climate na ang panahon, no? <laughs>